Hello guys! Good morning! Isang pinagpalang umaga. Maaga pa ngayon dito sa bukid. Kami ay pumunta ngayon para magsimula na ng ating ginagawang paghahanda para hindi tayo tanghaliin. Ayan, kasi doon sa banda roon tayo ay nagpi-prepare para sa sitaw. Yan. Ngayon, ipapakita ko muna sa inyo ano na nangyari sa ating ginawang pagtatanim ng sibuyas. So, ito yung ating sibuyasan. Pasyalan nga natin. Ganda rito pag umaga. So, anong oras ngayon? Ah, uh, five forty? five forty ba? Mm. So, ito na siya, oh. Uh, medyo maliit pa. Parang puro ipa ang makikita natin, pero ito siya guys, oh. Ayan. May tumutubo na. Ayan, oh. Mm. Ayan. Sibuyas na yan. May kasamang damo. Kinakailangan bunutin natin yan. So lakad tayo papunta rito. Ayan oh, mga sibuyas na yan, oh. Yan. Lakad tayo, lakad. Para makita nyo. So noong nakaraan, pinatubigan natin ito. At dahil nabasa siya ng uh, two days at biglang umulan, nisprayhan natin ng fungicide. Ayan o, yan. Woo! Yan yung ating updates, development na ating ginagawang pagtatanim ng sibuyas. Yan yung mga hinagis natin dati. Yan o, yan. Marami ng tubo. Marami ng tumubo. So yung kanyang ipa guys ay nagsisilbing mulching para manatiling moist ang ilalim, ang lupa. And yan din ang magiging pataba later on kapag yan ay nabulok.
So ang paraan natin guys, hindi kinakailangan bungkalin ng bungkalin o uh, i-parota itong lupa, itong plat na to. Papatungan lang natin ito, papatungan ng mga organic materials. Yan, ayan o. Kung makikita nyo, nagsipagtubuan na kasama ng mga damo. Kaya kinakailangan madamuhan natin yan. Yan. Ayan o. Kita nyo naman yung kulay green na yan na maliliit. Yan. So mga ilang days, siguro mga two days from now, lagyan natin ng abono. Gagamitin natin yung Yara Unique sixteen ng Yara. Yan yung palay. Ito yung bakante pa. Tataniman natin ng sili. Itong space na to maluwag. Yan, tinubuan ng damo yung ginawa nating plat. So lakad tayo rito sa isang pinitak na gagawin nating taniman ng sitaw. So ngayon, patuloy yung ginagawa nating paghahanda. Basa pa yung lupa oh. Nababasa talaga siya. Hindi naman umulan kagabi. Hamog. Yan oh, basang lupa. Yan. Maganda rito sa bukid. Napakalayo sa polusyon. Anti-stress. Sariwang hangin. Yan yung ginagawa naming kubo. Mabilisan. Puro yero ang ginawa nating dingding, pero hindi naman tayo halos nag-i-stay dyan. Ito naman yung aking ginagawang uh, lugar na pinagsusunugan ng ipa. Pag-uuling ng ipa. Itong ipa na to ay atin ng inuling. Naabo na nga yung iba. Yan, meron pa tayong gagawin. Punta tayo dito sa ginagawa nating paghahanda ng taniman natin ng sitaw.
So guys, ito yung ginagawa nating paghahanda. <clears throat> Land prep para sa sitaw. So mayang hapon pwede nang taniman yung plot na yan. Yan. So mayroon pa mga dapat na gawing plot. Yan o yung space na yan. Papunta roon. Yan. Tataniman natin lahat yan ng sitaw. Actually, mayroon ng tanim doon banda. Yan. Meron ng tanim na yung dalawang dayos na yon, dalawang plot, ah, tatlo. Meron ng tanim doon na kamatis. Tapos sa likod ng kubo, ginagawang kubo, meron na ring tanim. May papaya. Ito yung ginagawa nating pangtulo sa sitaw. Ginamit ko na dati yan. Yan. Meron tayong tanlad. Dito sale ang tawag dyan. Tapos yan yung tumubo na na papaya. Yan, lulusog nila. Meron tayong kuchay. Yan, kuchay yan. Yan, kuchay. Yan yung ginagamit ng mga Korean sa paggawa ng kimchi. Yan. Yung nyog na nandoon sa gilid ng bahay namin, lipat namin dito. So ito guys ay sili na kulay violet ang bunga. Yan. Ito yung kuchay oh. Kuchay yan. Kuchay. Ito yung siling, hindi pa malaman kung siling tari o siling haba. Hindi pa natin malaman ngayon. Ay ko, kinagat ako ng langgam. So meron tayong tinanim dito sa gilid ng pilapil na gabi. Yan. Ito yung kalabasa. Gabi. Sitaw. Ito yung nauna ng sitaw na tinanim. Yan. Meron tayong ito water. Ito melon to eh. Melon. Hindi siya water, hindi siya pakwan. Melon.
Ito guys ay Madre de Agua. Pagkain na, uh, ito yung ating pinaparami. Magiging pagkain ng manok yan. Kambing. Ito yung kamatis. Kamatis yan. Yan. Kamatis. Yan, mga kamatis. Okay. So, maglinis na tayo ng gagawin nating plot para sa sitaw. Siguro by next week, aasikasuhin naman natin yung pagpupunla ng siling tari para dun sa tabi ng sibuyas. Tingnan nyo guys itong ano na to. Pakita ko sa inyo. Itong mangga na to. Oh. Yan yung mangga na yun. Oh. Napakayabong ng kanyang mga dahon, oh. Oh. Yan, kita mo yan, oh. Grabe. Yan, sarap dyan sa ilalim eh. Yan. Sa tingin ko pag dinala ko rito yung mga manok, talagang mag-i-enjoy sila rito. Okay, yan na lang muna for today. God bless you.